Yo, what's up mga kadiskarte? Welcome back to our YouTube channel. For today's video natin mga kadiskarte is may share ako sa inyo at panoorin niyo ito. Let's watch this. Good morning po mga kadiskarte. Welcome back to our YouTube channel mga kadiskarte. May share lang ako. Ngayon po ay dumating yung order natin galing ng JTI Philippines Warehouse. Warehouse ito. Up! Ay, ma'am. Mga kadiskarte. Yan mga kadiskarte. May dumating na order natin sa JTI na sigarilyo. May order tayo na Camel, Winston, tsaka Mighty. Dumating. At saka dito mga kadiskarte, kita nyo, may dalawang kaha tayo na wala lang laman. May pa-promo ang Camel mga kadiskarte. Pag may ibinta ka na wala lang laman na kaha, may pa-promo sila. Yan, may dalawa kang Century Tuna na. Ito mga kadiskarte, Century Tuna lang. Sa isang kaha may Century Tuna ka. Depende sa kanila. Siguro ang iba. Corned beef. Dito sa Davao City mga kadiskarte, ito ang kanilang pro-promo. Sa isang kaha, may Century Tuna ka na isa. Yan mga kadiskarte.
Ay kanang gi charcoal ba? Kanang sugba jud.
Ayan mga kadiskarte, may order tayo na dumating na sigarilyo. Yan ating order, Camel.
At Mighty Winston. Yun mga kadiskarte. You know, maraming salamat po sa mga pa-promo ng JTI. Next week, babalik sila dito sa amin mga kadiskarte. Kasi hindi pa nawala yung pa-promo nila. Mag-iipon na naman tayo ng mga kaha para may pa-promo sila. Para makatanggap tayo ng mga Century Tuna mga kadiskarte. Yun mga kadiskarte. Sana suportahan nyo Boy Madiskarte Vlog. Hanggang dito na lang video natin. Maraming salamat po sa lahat. Yung mga subscriber natin. Hanggang dito na lang video natin. Bye-bye!
In the future.